Hello mga ka-Okiks! Kumusta na kayo? For today's video, usapang pork at siyempre kwentuhang The Good Meat, ang ating special bonding and everything sa ating mga pork lovers. Aba, dapat i-achieve natin ang maging row one ngayon. Aalamin natin anong cut ba ang pinakamalasa? Ano rin ang pinakamahal? At anong pork cut ang pinakamura? At siyempre, anong cut ang pinakasikat? Eh, este, pinakasikat. Okay mga ka-Okiks, let's keep it here sa Hello Pagkain. Let's meet and say hello to The Good Meat. Siling tingala. Hello Pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello Pagkain! Mga ka-Okiks, narito tayo ngayon sa The Good Meat uh, Fresh Hub dito sa East Capitolio Drive, dito sa Pasig. Isa sa mga stand-alone na mga branches ng The Good Meat dito sa ating bansa. Meron silang mga branches, stand-alone branches sa Metro Manila, sa Batangas at sa Nueva Ecija. Kaya tara let's, tingnan na natin ano ba ang mga Pilmico products na meron sila dito sa The Good Meat Fresh Hub. Tara na!
Welcome po, Senator.
Ay, magandang araw.
<laughs>
Annette, no? Annette. Hello mga ka-Okiks! Nandito si Annette Cortez. Siya ang operations manager ng anim na company-owned uh, branches ng uh, The Good Meat uh, Fresh Hubs uh, store or stall or, or uh, outlets. So, Ma'am Annette, thank you for having us. Um, gaano katagal na itong The Good Meat?
Actually, this branch started November last year. This is our uh, pinakabago po naming store for all the six uh, company-owned uh, stores.
Ah, ito. Okay. Yes. Mm-hmm.
But we started twenty eighteen.
Okay.
Um, that's our first store in uh, Parañaque. And then now we're, we're in six.
So, anim ang company-owned, ilan ang franchise?
Uh, right now, we have four franchise and we're expanding.
Mm.
We just started, yeah, last year for the franchise.
Uy! Siya. Oh, mga interesadong magnegosyo o mag-franchise ng uh, uh, The Good Meat. They are open for franchising, ha? So, bakit naisip ng The Good Meat at ng Pilmico na magkaroon ng ganitong uh, mga outlets for their uh, meat products, di ba?
Actually, before po, um, Pilmico is just serving yung mga uh, B two B customer natin, like um, live selling.
Oo.
But we tried, that was twenty eighteen, um, uh, yung initial natin, we just tried to do it in retail. And after that, uh, it's, it's like it is already.
Yes, yes. So, so dati puro wholesale.
Yes.
Tsaka live hogs ang binibenta.
Live hogs and
So binibenta ng buo, wholesale, o kaya slaughtered.
yes, slaughtered. Yeah.
Tapos bahala na ang merkado kung sinong bibili at customer.
Mm-hmm, mm-hmm.
Then, in twenty eighteen, sabi ninyo, you decided, eh, mag-retail na rin tayo. At ito lahat ay produkto ng Pilmico Farms. Di ba?
Yes, correct.
And your farm is in Tarlac.
Tarlac.
And you have about how many thousands of heads?
Mm-hmm.
Sabi niyo, two.
Uh, actually, our um, slaughterhouse, it's a triple A cutting facilities in Tarlac, and uh, we can slaughter like uh, two thousand a day, but it depends on a, a day.
Yes. Ganong kadami. So, siyempre, diversified yung market nyo. Merong wholesale, merong ganitong retail. No? So, talagang ito ay sariwang uh, karne. Kayo ang nag-slaughter, kayo ang nag-package, at kayo ang nagdala rito. At lahat ito local.
Yes.
Yun. At quality meat. So, for example, itong uh, process ninyo, ito, ano ba ang paborito ng ating mga kababayan?
Actually, bestseller po namin is, of course, the liempo. This is our liempo. Kita nyo naman po, that's liempo.
Uy, naku, pab- paborito ni Sharon ng liempo.
Liempo.
So ito, may expiry date pala, no?
<laughs> Mm-hmm.
Pero kailan, halimbawa, as soon as, uh, uh, what is the earliest na nabibili nilang package na ito? Ilang araw galing sa ano?
Actually, most of our, like here, this is our just uh, scoop.
Yes.
Uh, we cut it, uh, siguro, uh, this is fast selling eh.
Mm.
Weekly, weekly we have a delivery here.
Ah, so weekly nabebenta to.
In, mm-mm.
At uh, pagdating halimbawa dito ng delivery, ilang araw yun ba na kinatay?
Uh, most probably a maximum of like, uh, fifteen days. Yan.
Oh, so sariwang-sariwa.
But yeah.
Oo. Yun. So, ang bestseller nila, liempo, may adobo ka.
Yan po, adobo cut. Siyempre, Pinoy po tayo. Adobo cut ang ating adobo.
Sinigang cut din.
Sinigang cut is also our bestseller.
Mm, oh, yun.
This is adobo cut. Senlo. Tignan po ang aming adobo cut.
Ayun, adobo cut.
Hindi na po kayo magka-cut kasi naka-adobo cut na siya.
Yeah.
Like, like in buying ano, magka-cut ka pa.
Yes. Tapos may expiry date.
Mm-hmm.
Tsaka, alam mong ligtas. Kasi nagkikwentuhan kami ni Annette kanina, no? Sabi ko, uh, meron kaming mga palengke na pinupuntahan. Hindi naman siyempre lahat, no? Pero yung isang nabilhan namin dati, uh, natikman namin, lasang gamot.
Mm-hmm.
Nakumpara ko kasi dati bumibili kami sa malayong lugar, sa ano, sa probinsya, dahil doon kami nakatira, araw-araw sa backyard farms kami. So doon lasang-lasa mo yung karne.
So, dito sa The Good Meat, no, at uh, yung Pilmico Meats, ligtas ang ating uh, mga karne dito sa mga gamot, et cetera.
And A S F.
N A S F. Oo. So, because of that, quality meat talaga siya.
Yes.
No? At syempre, yung lasa rin, iba.
Mm-hmm.
No? So, ano ang ginagawa sa handling, halimbawa, na masasabi ninyong talagang uh, safe at secure at ligtas sa anumang bagay at good quality yung uh, karne?
Mm-mm. Mm. With our retail po, itong mga nakapack natin ito from the slaughter, siyempre po, ita-transport yung mga pig, hog, from our farm to the slaughterhouse.
Mm-hmm. Yes. Yes.
And then, kakatayin yan po doon.
Slaughterhouse nyo yun, di ba?
The, yes, it's a, yes, opo, uh, that's in uh, Tarlac.
Private? Oo, okay.
After the slaughtering, i-chill or iba-blast freeze.
Ah, so immediate.
If need to it be cut, para po mas maging longer like this one, uh, naka-blast freeze po para makat natin yung uh, mga meat.
Tsaka pag binlast freeze mo, talagang yung freshness niya, di ba?
Stop the bacteria, yeah. It stop the bacteria.
Kasi ang pinaka ano niya, yung pag nag-deteriorate dahil sa temperature, di ba?
Yes.
Tapos pag nag, ano yung change in temperature, magde-deteriorate, dyan na ngayon yung bacteria.
Yes, correct.
Pero pag oras na bin-blast freeze, patay ang lahat ng bacteria.
Mm.
At nananatiling fresh yung freshness niya na preserve.
Fresh, yes. And long, long, longer shelf life.
Yun, and longer shelf life. So talagang quality meat itong Pilmico.
Yes. We also have beef. We do detailed cutting here. So some, yun nga po, uh, you don't need to, if menudo, hindi na kayo magka-cut for menudo.
Okay.
If you want a sangyupsal, may sangyupsal po tayo.
That's right. Oo, meron nga. Oh, samgyupsal, oh.
Yan, ito po, uso po yan ngayon. <laughs> Sangyupsal.
Yes.
Yes.
Tsaka may bacon cut din kayo.
Yes, opo, yan.
Oo. So,
So, yung mga cuts po is really uh, detailed here.
yeah, yeah.
Pag ano, tapos yun nga, uh, very easy to to get. Like, luto ka na lang ng half kilo.
At dahil maraming busy, di ba, sa ating mga kababayan, dito meron na silang timplado, ha, na mga karne tulad ng merong pork tapa, pork tocino, pork sisig, ito smoked bacon, farmer's ham.
Sisig po.
So meron din pala, ayan, fiesta sisig, um, grilled pork, lechon kawali sisig. So iba-ibang klaseng sisig.
Mm-hmm.
And ito, timplado na. Mas madali, mas convenient. Ayun. Eh dito, ano ang bestseller ninyo sa mga uh, meron ng timpla?
Ah, siyempre po, sisig natin. Di yan mawawala. Pinoy, sisig.
Sisig. Oo.
So, kung siyempre gusto mong um, hindi lang kayo traditional sisig, marami tayong sisig na pwedeng pagpilian.
Yun.
Ayan po.
Oh, merong spicy pork, crispy pata sisig, grilled pork, lechon kawali sisig, belly chon.
Opo. Lechon kawali.
Ba, iba-ibang sisig pala yan.
Mm-hmm.
So meron din silang ganito, timplado na, mas convenient para lutuin dito sa uh, The Good Meat. Ha? So subukan natin mamaya, malalaman natin.
Ano pong paborito ninyong pork breakfast?
Tocino po. Kasi po isa sa paborito ng mga anak ko na tocino, yun po ay pinambabaon nila sa school at masarap po ang lasa ng tocino.
Annette, pagka pumasok dito ang customer, uh, siyempre may sasalubong ng mga uh, sales agent o sales lady. Tapos, uh, maganda rito, may ma-aircon lahat ng branches nyo, no? Tapos, uh, maganda yung presentation niya. At ano oras ang uh, ano nila, store hours?
Ah, this branch po is nine A M until seven P M. May ibang branch po as early as six A M open eh.
Tapos aircon, maaliwalas, malinis, well-packaged yung mga produkto.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ayan, may meron pa kayong ibang mga produkto, no, na para
Yes, sir. Chicken. So all, all actually all protein from uh, pork, chicken, beef, and we have also the ready to cook.
Oo. Yun. Ito nga, yung ready to cook, kukuha tayo kasi magluluto tayo.
Mm-hmm. Yan.
Susubukan natin mamaya. Best seller, syempre, yung pork sisig at yung tocino.
Mm, yan.
At <laughs> syempre, dahil paborito ng mga anak ko ang bacon. Ayan. Oh, no artificial color added, no M S G. Oh, di ba? Very good. So ito, galing din sa Tarlac.
Pork natin. Yes, pork po yan ng Pilmico.
Oh, biro mo. So sila na nag-alaga ng mga hayop, sila nagkatay, sila rin na nag-package, di ba? So halimbawa ito, magkano ang ganitong produkto na ito?
Ah, three hundred forty po.
Tapos itong uh, tocino,
one hundred fifty-five.
halos uh, parang bumili ka na rin ng sa palengke kasi ito templado na, di ba?
Mm. Mm-hmm.
So hindi malayo sa palengke prices kung tutuusin.
Mm-hmm.
At ito two hundred grams pork sisig, magkano ito?
one hundred fifty-five po.
Okay.
And ito po, uh, Sen, two to three person, mapapakain nyo na po yan.
Oo nga. Oo, see? So, kung palengke prices tsaka yung presyo nila, at dahil templado at maganda packaging, hindi malayo. Di ba? So, maganda for the customers, lalo na yung mga... Uh, tsaka ito, malapit yung mga residential ano dito, di ba?
Mm.
Uh, diretso na lang dito. Tapos may mga condiments na and others. Uh, siyempre, hindi naman mawawala ang Pilmico Eggs. O, di ba?
Yes.
Oo, kasama ko sila nung isang araw. Tagal naming uh, nag-bonding. <laughs> Joke, joke, that joke. Okay. Ngayon naman, Annette, ay uh, yung napili natin kaninang mga uh, may templado ng food items, uh, meat items, lulutuin natin ngayon. Siyempre, ber months na, hindi ba? Malapit na ang Pasko. At siyempre, pag Pasko, yung ham, di ba? Yung Christmas ham na kung tawagin, meron din sila.
Mm, yes. Ito mo na ilagay.
Pero bago nun, may dad joke muna tayo. Ha?
Ano ang sakit, Anet, ng mga baboy at uh, lagi silang uh, uh, nakakalimot?
Ano, ano Sen?
Dad joke warning! Ham! Amnesia. Oh, di ba?
Hamnish. Wow.
Hamnesia. Pag may hamnesia, nakakalimot. Speaking of ham, eto na. Pre-sliced na siya, oh. Eh, paborito pa naman ng anak kong si Miel itong Christmas ham! Ber months! Nandyan na si Jose Mari Chan.
Ano lalagay? Fry?
Dad joke. Okay. Christmas ham. Siyempre, luto na to. Iinitin na lang, di ba?
Mm.
Kasi smoke yan eh, ham. Meron pa akong isang dad joke tungkol sa ham, di ba? Pag ikaw, pag si Missus galing sa abroad at nagkita kayo after a long time, kami ni Sharon, anong sasabihin kong ham sa kanya?
Ano po, Sen? <chuckles>
I miss you. I miss you like crazy. <laughs> I miss you. O, luto na ito. Pwede na.
Hmm.
Tikiman time. Sarap. Yung bata ko, tuwing Pasko, hamon at queso de bola at pandesal.
Mhm. Pandesal.
Mm. Unbelievable. <laughs> Dad joke na naman yun. Yung sisig, bestseller nila ito. Tapos, ayan. Uy, mukhang masarap nga. Ah, kasi merong lechon kawali sisig, merong, um,
Meron tayong, um, belly,
Spicy sisig.
merong bellychon sisig,
ah, crispy pata sisig.
crispy pata sisig, ayan.
Spicy.
Oh, kung yung mga mahilig sa manghang, may spicy.
This is lechon kawali.
So ito, lechon kawali.
Since lechon kawali na nga siya, so after we cook, ito po yung dinid, parang dressing po, Sen.
Dressing. So ano siya, very convenient actually.
Dressing, yun yung sauce.
Okay, so Anet, saan pa mabibili ito? You have ten stores, um, two outside of Metro Manila, eight in Metro Manila. Pero where else can they buy itong, uh, may online daw.
Um, eh, we have, uh, our, our own, uh, website, the good meat dot p h.
Hmm.
Pwede po tayo mag-order doon. Sa Lazada, sa Shopee, um, coming also TikTok, and, uh, Grab, nasa Grab din po.
Oo.
And, um, sa mga supermarkets po, available po kami sa, uh, some Robinsons Supermarket, uh, Shopwise, and Puregold.
Okay.
Mabibili niyo po ito.
Ayan. Nako. Yan yung sauce. Okay. So, pwede na yan.
Hmm.
Tikiman time.
Mm, masarap. Talagang lasa mo yung ano, yung lechong kawali. Beer na lang ang kulang. Eh, sir, kanin na lang ang kulang. Masarap. Ngayon konting anghang. Yan, may sili, oh. Mm. Ngayon lang ako nakatikim dito, pero parang kapampangan ako, ha.
Oo.
Ang uh, nag-imbento ng uh, sisig, kapampangan.
Oo.
Ito, masarap. Talagang ano, nalalasa mo yung yung ano niya, yung dahil doon sa sauce, tsaka siyempre yung, yung magaling.
Mhm.
Mm. Approve. Nako. Mag-uuwi ako nito dahil paborito ng mga anak ko tsaka paborito ni Sharon. Okay, very good.
Hmm.
Tikman nyo, ang sarap. Best seller nyo ito eh, no?
Mhm.
Yung liempo na barbecue. Uy, maganda yung hiwa niya, ha? Mukhang masarap din, no? Eh, timpla na rin yan.
Mm, may timpla na rin po.
May, eh, oh. Mm, bango. Bilang expert sa pork, diba? Sa inyong experience bilang uh, Good Meat Operations Manager, ano ang pinakamalasang parte ng uh, ng baboy?
Yung pang pansigang natin o yung mga, ah, buto-buto 'yan kasi 'yan yung
Ah, so so tama yung pag sinabi nilang pinaka pag malapit sa buto, malasa yung karne.
Malasa, opo, opo.
Yun. So pinakamasarap, pinakamalasa yung buto-buto. Ano naman ang pinaka bestseller ninyo?
Liempo po.
Pork liempo, pinaka bestseller. Ano naman ang pinakamahal?
Liempo.
Yung bestseller, siya rin yung pinakamahal. Ano ang pinakamura?
Ah, sinigang, pansigang natin, the bones, oo.
Ayun, yung buto-buto. Kung ano yung pinakamalasa, yun din ang pinaka uh, mura. Eh ano ang pinakamalambot?
Kasim.
Kasim. O yun ha. So now you know, ika nga. Di ba? At siyempre, uh, anong tawag mo sa pinakamamahal? Di ba? Depende siyempre sa ano, sweet ham. <laughs> Pinaka, ano? Pin, ano ang pinakamalagkit? At pinaka-romantiko sa lahat ng baboy? Sweet ham. O, di ba? Ikaw, dad joke na naman yun, ha? Yan. So, ito, liempo. Paborito to ni Sharon pag liempo. Lalo na pag inihaw. Pwede rin ihaw eh, di ba?
Hmm.
Uh, pwede rin ihawin ito. Pero ito prito. So, comment down below sa inyo, ha? Ano ang pinaka-paborito ninyong timpla o luto ng uh, baboy? Ha? Comment down below. So, habang niluluto ang pork liempo ng The Good Meat, ito rin galing sa farm nila. Uh, but this time, pang-almusal naman. Ang smoked bacon. Hindi naman kailangan lahat, no?
Mm.
Bacon.
Kayo, mga viewers natin, mas gusto nyo ba ang crispy bacon o yung soft bacon? Kasi ako, mas gusto ko yung soft. Ayoko nung malutong.
Hmm, tostado.
Ikaw, anong gusto mo?
Crispy. <chuckles> Mhm.
Crispy. Siguro, kanya-kanya, no? Kasi pagka tostado, umaalat.
Hmm.
Kanya extra alat. Mas gusto ko na hindi crispy.
Ay.
Kaya titikman natin yung hindi crispy. Okay. Hmm? Masarap din. Malasa. Titikman natin ngayon yung liempo. There you go. Liempo. Mm. Nalalasa mo talaga yung karne. Malasa talaga. Yun yung kakaiba pagka na-blast freeze, sariwang-sariwa, na-preserve yung um, quality ng karne. Di ba? Kumbaga para kang para kang naghain ng bagong katay na na karne in that sense, no? Kaya yung lasa niya malinis, di ba? Yung lasa niya. Sarap. Ma'am, very good meat. Uy, yun nga yung ibig sabihin eh, di ba? Very good meat. Mm, the good meat. Oo. Now you know bakit good meat. Kasi hindi lang siya good, very good. Oh, di ba? Okay, yun pala napansin ko. Sobrang lambot. Oh, kita mo ha.
Ano muna, para sisig, lutuin na natin yung mga sisig para magpa
Mm. Mm. Parang natutunaw sa bibig mo. Sa lambot.
Ano pong paborito ninyong pork na pulutan?
Crispy pata. Bakit po? Eh, masarap po yun sa pulutan.
Pata, masarap yun, eh. Masarap litsunin. Barbecue, unang-una malambot, malasa.
Papatikim natin to sa ating mga ka-okiks para naman sila rin maghuhusga kung talaga bang uh, manyaman niya.
Mhm.
Di ba, ang mister mo Kapampangan? O, di ba?
Opo.
Di ba? Manyaman niya kung masarap. Ika nga, sa Bicol, sa Bicol, masiram. Sa Tagalog, masarap. Talagang, eh, sorry ha, kasi ang lambot eh.
Mhm.
Hihirit pa ako ng isa pa. Hmm? Talagang parang natutunaw sa bibig. Sa lambot. Mm. Oh, tara. Oh, teka muna.
Hi, sir! Good afternoon, sir!
Hello. Afternoon.
Ganda nga.
Gusto namin ano, Ma-
Po, sir.
Tatanong.
matikman ninyo yung uh, The Good Meat. Ha? Ito, pork liempo.
Barbecue.
Kumakain ba kayo ng ano, baboy?
Opo.
Oo naman. Oo. Gusto lang namin malaman kung masarap ba o...
Sino po nagluto nito? Nito?
Ako nagprito niyan.
Ay, ka.
Pero timplado na. Yan.
Marunong ka pala, ano, magluto.
Oo. Oo naman. Ano lasa?
Sarap.
Sarap naman po, sir.
Masarap.
Yan. Di ba? Parang, di ba?
Saka malambot yung ano.
Malambot, di ba? Tapos mal, parang malin, yung malinis siya, wala siyang ibang ano, karne lang ang, walang lansa.
Malambot yung Walang lansa.
Yun. Walang lansa. Oh, ito, sisig.
Naku, favorite sisig.
Sisig. Spicy yan, spicy. Yan, pwedeng bilhin din yan. Nakapa, nakatimpla na.
Mm. Nakapak na po to dyan.
Mm.
Opo, okay po yung lasa, hindi siya maalat.
Di ba?
Walang betchin.
Ay, ay, tama. Marunong ka magluto, no?
Opo.
A- ano nangyari dito?
Na-injury po ako sa volleyball.
Sus Mariosep.
Nadulas po.
Akala ko nag-away ka ni Mister eh. Ah.
Mabait ko asawa ko, sir.
Oy, mabuti naman.
Masarap din.
Masarap. O, ito huli, bacon.
Pwede pulutan, sir.
Bacon naman. Eh,
Pwede na namin to, sir, pangulam.
oo nga. O, yan.
Iulam na namin to.
Bacon, bacon. Yan. The good meat, ha? Pero ito, very good meat.
Very good po.
Mm, very good meat.
Walang kaalat-alat.
Anong probinsya nyo?
Bicol po, tsaka Leyte.
So, masiram.
Masira. Masaramo.
Oh, masiramon non non non.
Bicol.
Di ba? Tama ba?
Masiramo ng karne. Marasa.
Masiramon non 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 non.
No, no, no. No, no.
Taga saan ka?
Maynila lang po, sa Pasig lang.
Ah, di Tagalog, masarap. Batangas, aba, ano ga?
Ano gano'n? Ala eh.
Oh, ala eh, ano ga?
Okay.
Oh, hello! Kumusta kayo?
Tanghali po, sir.
Oh, ito yung The Good Meat.
Sir, patikim daw po, sir.
O, patikim. Oh, ito, rider. Ano yan? Pork barbecue. Pork belly barbecue. Sige, tikman mo. Ah. Sarap. Malinis, no? Walang lansa. Wala. Oh, biro mo. Ayan, subukan ninyo yung bacon. Bacon muna, bacon. Ayan, bacon muna.
Nahiya pa kayo? Nahiya pa kayo. Ay, pahiya.
Masarap. O ngayon.
Bibili kami dyan, sir.
Ah, bumibili kayo.
Pati egg.
Ito.
Nahiya pa kayo eh.
Pork barbecue, liempo. Sige na. Kasi yung binibenta nyo, hindi pwedeng kagatin yan eh. Tang <laughs> Ito, pwede. O, ito, sisig. Ayan. Ano, masarap? Sisig. Oo. Sisig. Pang-apat na. Eh, meron pa sa likod. Sa likod. Ayan. So ano, masarap?
Masarap.
Masarap? Ah. Di ba masarap yung sisig, no? Ayun, oh, lagi pala. The Good Meat. In fact, sabi ko, hindi The Good Meat dapat. Hindi, okay na rin. Pero sabi ko, the very good meat. Oh, di ba? Thank you, ha. Ah, okay, no? Malinis, di ba? Di ba? Oh, mga ka-Okiks, narito tayo sa Cilantro Restaurant. Ha? Bakit? Dahil isa sila sa mga regular na customers ng The Good Meat when it comes to pork dishes nila. Ah, alamin natin, ah, ano ang palagay nila sa Good Meat at titikman natin yung handa nila ah, gamit ang karneng ah, The Good Meat. Tara na!
Grilled pork chop to order po.
Ah, okay.
Then sauces, bottled rice.
Mm-hmm. Bestseller ba ninyo itong...
Yes sir, bestseller po natin yan.
Oo, tsaka ang ano niya is ah, galing dito sa The Good Meat, di ba?
Yes sir.
Alam mo ba kung bakit ah, The Good Meat kinukuha?
Bali, fresh meat po to sir, local meat. Then malambot po yung pagkaka-brine niya.
Ah, malambot.
Malambot.
Ayan nga. Malambot nga. Tsaka ano siya, no? Um,
Detailed po talaga yung pagkakakat sa kanya, sir.
mm, tama lang. So, bestseller siya.
Yes, sir.
Magkano itong ganitong order ng...
Yung grilled pork chop po natin is three forty po per order.
Ang sarap nga. No? Tsaka malinis.
Yes, sir.
Diba? Yung walang lansa. Yun ang napan...
Talagang fresh po talaga yung product niya, sir.
Kasi pagka minsan eh, pagka ano, mararamdaman mo may, may lansa yung baboy eh. Ibig sabihin, hindi na siya fresh, di ba?
Fresh, yes, sir.
Mm, masarap nga. Thank you ha. Very good, very good. Talagang doon, masasabi natin na tsaka regular kayong kumukuha nito sa ano, no, The Good Meat, di ba? Yun ang source nyo ng pork chop, no? O, tsaka convenient din dahil nandyan lang, di ba?
Yes, sir.
So sa so sa ibang mga restaurant na nandito sa lugar, no?
Napakalapit po talaga.
Good Meat na rin kayo, di ba? Kasi yun nga, napansin ko, um, malinis, sariwa, di ba? At yun na nga, malinamnam. At malambot. Di ba? Yung iba kasi, di ba? Parang parang uh, swelas ng sapatos yung <laughs> yung ano niya, yung pagkatigas niya, no? Pero ito, sobrang lambot. Masarap. Thank you, thank you.
Thank you, sir.
Kain na. Cilantro, very good.
Maraming salamat sa inyong pagtambay dito sa one P H at Cignal Channel at pati na rin sa ating YouTube at iba pang mga social media channels. Sana nabusog kayo sa good vibes at masarap na kwentuhan mula dito sa Pasig City sa Metro Manila hanggang sa inyong hapagkainan. Sama-sama tayo ulit ha sa susunod na nakakatakam at nakakabusog na episode ng Hello Pagkain! Kita Kicks!